Magandang araw, mga kabarangay. Kumusta na po kayo? Alam niyo po, dito sa Katarungang Pambarangay Channel, meron na akong uh, mahigit two hundred na mga short videos at parang lahat ng subjects dito sa Katarungang Pambarangay Law ay na-discuss ko na. Kaya naisip ko, from today onwards, mag-focus na lang muna siguro ako sa pagsagot sa mga common questions na ibinabato sa akin on a daily basis. Kaya po, sige, umpisahan natin. Ito na yung tanong ng isa nating subscriber. Ang tanong niya, "Sir, paano po kung yung nirereklamo ay matagal nang wala sa lugar ng nagrereklamo? Mga three years na pong umalis." Kaya mga kabarangay, sagutin na po natin yan. Hindi nabanggit nitong nagtanong na ito kung yung pag-alis eh lumipat lang ng ibang barangay, pero same city or municipality pa rin siya nakatira. Ngayon, kung siya ay within the same city or municipality pa rin, kung ganon ang sitwasyon at ang subject matter ng reklamo ni complainant ay sakop ng katarungang pambarangay law, maaari pa din siyang magreklamo sa proper lupon. Samantala, kung nasa ibang lungsod o nasa ibang bayan na nakatira ang respondent o itong nirereklamo, wala na pong authority ang lupon sa reklamo ni complainant. Maliban na lang kung adjoining yung mga barangay ng mga parties, although magkaibang lungsod o magkaibang bayan, and they agree to settle their dispute in a proper lupon. Eh, Jeffrey, ano naman ang basis mo diyan sa iyong sinabi? Ang akin pong sagot ay kinuha natin sa Section four hundred eight ng Republic Act seventy-one sixty o ito pong ating uh, Local Government Code of nineteen ninety-one. Ang sabi po doon, parties must be actual resident of the same municipalities or city or adjoining barangay of different cities or municipalities.
At sa katarungang pambarangay po, ano yung ibig sabihin ng residence? Gusto ko na rin idagdag ito. Uh, ito po yung sinabi ng Supreme Court sa kaso nina Bolaylay versus Villanueva. G R number one two eight seven three four, September fourteen, nineteen ninety-nine. Ang sabi po ng ating Supreme Court, reside should be viewed or understood in its popular sense, meaning the personal, the actual, or the physical habitation of a person, actual resident, or place of abode. Dagdag pa ng Supreme Court, it signifies physical presence in a place or actual stay thereat, and no particular length of time of residence is required. So, ayan mga kabarangay, nasagot ko na po yung common, isa sa mga questions sa akin na ito po ay common questions na halos araw-araw eh natatanggap ko. And hopefully, nasagot ko po yung questions. Kaya mga kabarangay, uh, magtanong lang po kayo at kung alam natin ang sagot ay maaaring ma-feature ko din po yung inyong tanong dito sa Katarungang Pambarangay Channel at ating pong sasagutin. Muli, ito po si Jeffrey at nagpapasalamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik dito po sa Katarungang Pambarangay Channel. Maraming salamat po.